Morning! Uh, breakfast kami ni Commander, guys.
Oh, long time no see, guys.
Long time no see, but now no see now. Ayan, kain tayo mga Commander. Uh, mag-breakfast kami ni Commander, sabay. Ngayon lang ulit kami nagkasabay ni Commander ng kain kasi si Commander di pa nakakapasok, guys. Kasi sa kanyang karamdaman, sakit ang kanyang balikat.
Hmm, tingin ka muna.
<laughs> Kain tayo, guys.
Yung tubig pa na.
Ito, ilaw lang.
Hmm, mainit yan ah.
Hmm. Ba't di mo naman lagyan malamig?
Okay lang yan para mainit.
Para maano natin, mainom.
Sarap nga eh.
Ang init, guys.
Kutsarahin na lang.
Dito na ako sa sabaw. Lagang pata, guys. Oh.
Chinamba ko yan guys pagluto.
Hmm.
Anong verdict mo, boy?
Ito yung masarap na tsamba.
Sarap ba, boy?
May kami si Missus magtsamba, masarap ah. Gulay. Oh. Lambot ng pa pata. Hmm. Lambot, guys.
Sarap yung nabili ng baboy pa. Oh, sandali ko lang ano yan pa, malambot siya.
Ang baboy, sandali lang naman talaga kasi sa baka.
Hindi, merong, merong ano eh. Yung nabili ka na dating karne ng baboy na ano eh. Lahat.
Hmm.
Guys, oh. Sarap to guys, humba.
Hmm. Kanin pa yun.
Dapat ihumba ko to eh. Sabi mo, isabaw, di sinabaw ko na lang yun.
Kanin pa mga.
Hmm. Hindi pa lang. Bawal na.
Sayang.
Sana okay na yung motor ni Mark Mark.
Okay na talaga yan. Kahit anong bearing. Hindi lang okay yung tagiliran ko.
Hmm.
Bili ka niyog ano mamaya ah. Ay, niyog. Sabaw sa ano, lechon. Ano water. Ano ba yung paragis pa? Alam mo yun pa?
Hmm?
Damo lang yun, di ba? Meron nun sa inyo? Surigao?
Marami.
Iba yung sagbot.
Para mataas yan na Carabao Grass.
Mm. Iba din yung ginagawang nipa. Ah. <laughs> Nipa. Ang tawag nun? Gawang basket.
Basket.
Mm.
Tagahig ng kanya.
Hmm? Gulay, oh. Para ma- ma-digest mo.
Sarap guys. Hmm?
Ma-digest mo maayos. Kailangan natin ngayon mga herbal-herbal na lang. Maganda pa.
Ito na.
Hmm, dami pa. Ang sarap tubig, oh. Herbal.
Guys, tapos na kami kumain. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.
Namaga tuloy siya.
So,
No?
maraming salamat guys.
Hmm?
Thank you for watching. Bye-bye.
Bye-bye.